Mabilis takbo nila?
Bagal lang daw. Kasi sira nga daw yung gulong.
Yung dito eh. Yung dito ni Gaga, oh, laki.
Di ba sira daw yung gulong?
That one was a record.
Mahirap talaga bumiyahe ng ano, walang
This one's a thoroughbred.
Ganunan daw eh.
tools, walang ano.
Pinawid niya ata magas ko yun.
Of his dosage, shot.
Ala, sige, ala. Nanonood na siya guys. Oh, nanonood na siya sa cellphone, oh. Marunong na siya, oh. Kaso, di siya pwedeng manood niyan.
Bawal pa yan ate.
Kasi bawal sa baby yan eh, di ba? Nano namin, sinubukan namin kung nakakita na ba talaga siya. Atsing na! Atsing na! Ayan na, nag-atsing na ang bata namin. Oh, oh, oh. Sinusundan niya, oh. Oh, sinusundan niya. Nakakita na nga talaga siya. Masyado baba naman yan. Ano, oh. Ala, marunong na talaga siya, oh.
Patayin mo to, patayin mo.
Patayin mo, patayin mo. Wala, wala na. Wala na. Wala na. Hanap niya. Oh.
Ah, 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 ah.
Oh. Oh, ito. Ala.
Ah? Hanap niya.
Hanap niya.
Wala, tampo na siya, tampo na siya, tampo na.
Ayun na. Tampo na. Pinatayan nyo ng palabas, ha.
Ayaw na niya.
Patayin mo na yan ate. Huwag mo sanayin ate.
Hindi siya pwede masanay niyan, guys.
Ayaw na niya.
Sanayin namin to sa ano, mga piko, Chinese garter, tumba priso, shato, jolin, pogs.
Jolene. Pogs.
Ito yung mga papalaro namin dito. Yung mga dinalaro ng mga bata dito.
Oy, darling. Anuhan mo na yan ng ano.
Yan ang gagawin namin sa baby na yan.
Chinese garter.
Chinese garter, paano yan? Mag-ano yan siya, Chinese garter. Ang baby naman yan. Ha? Kayleigh!
Tama? Ha? Hindi ko sinama ng papa mo? Hindi yan sinama. Kawawa naman yan. Hindi sinama ng papa niya. Ano? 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 Ano ba sasabihin mo? Ha? Ano pa sasabihin mo? Ano? Ano sasabihin niyan?
<laughs> Ano ba sasabihin? Ano pa? Tapos? Tapos na? Tapos na? Oh, very good naman yan. Ah, ano? Ba't ang likot-likot mo na? Ah, ba't nagsipa-sipa ka na? Ah, ano? Ano ba sasabihin mo? Sabihin mo na! Sabihin mo na! Dali na! <laughs> Very good naman talaga yun. Ano ba sasabihin yan? Ano pa? Ano? Tatawa na lang ikaw. Ha? Tatawa na lang yan. Ha? Oh. Tapos? Wala na. Ka na naman! Change outfit ikaw! Ay, tawa-tawa ka na naman. Marunong ka na dumila, ah?
Wait lang, Carla.
Ano? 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 Ito. Wow! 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 Ang ganda-ganda naman ng outfit ng bata na yan. Wow! May pa-swimsuit-swimsuit pa yan ah. Hindi.
Please, tanggalin mo na yan, girl.
Hindi ko papaliguan. Picture lang. Mga tutatanan, dire sa diskuhan.
Tumatayo.
Oh no. Oh. Daw, gusto niya gid ako.
Sa kwarto.
Uy, unsa may sudan ato eh?
The last payment for our charter will be submitted and you will all board on the scheduled date.
That's great, but can you show us any proof? Proof exists, but I need you all to swear that
Wala! Wala!
<laughs> Laway.
if the truth gets out, the children could be put in danger.
Sino nakuha nito?
The public could be provoked, and we could be at risk for another attack.
Peekaboo.
<laughs> Ano yan?
Quiet!
Peekaboo.
The cabinet will all be on the same chartered flight, as well as the officials.
Peekaboo. Ba!
These people here.
Peekaboo. Ba!
You will be traveling with them, so rest assured, our evacuation is to proceed as planned, so long as you keep it a secret.
Ba! Ba!
Hindi mo alam kung iiyak.
Manager Lee must die while we see the truth,
Hindi mo alam kung iiyak.
Ba!
Just came to compress.
Ano ba? Iyak ba o tawa? Ano ba yan? Iyak ba tawa?
Sakit na ng
Hmm? Ano dito?
Laway.
Loko tita, no?
Training center, including Chair
Hindi naktawa.
I'm just following orders.
Tara na. Tara na.
The authority here.
Yes, but
Bulaga, bulaga.
I'm Yong'an's family.
No visits allowed.
Bulaga! Peekaboo!
Manager Ng.
Ay, wala, wala, wala.